Ililipat ko na nga itong aming airbed kasi nakapagpagawa na kami ng bagong bed.
So hi guys, ito pala yung ginagamit namin na bed for the meantime.
Mga 8 months na din namin itong ginagamit. Actually, this is a portable airbed.
At
Finally, ngayon nakapagpagawa na talaga kami ng totoong bed.
I-deflate
Ko na sana ito kaso napag-isipan ko, why not i-transfer ko na lang to sa kabilang room? Napaka-useful talaga nito sa amin. But now, I'm so grateful kasi magkakaroon na talaga kami ng totoong bed.
min isa din kasi sa mga pinapangarap kong gamit ang magkaroon ng maayos na higaan.
So bago dyan, ito pala yung pinapagawa ko na bed kay Papa.
Pa
Furniture maker kasi yung papa ko, kaya madali lang sa akin makapagpagawa ng furnitures. Nakaka-request ako ng size, designs, at yung bayad ay pwede ko namang utangin. <laughs> Pero fully paid na to ha, ayoko talaga mangutang sa parents ko.
ko
Medyo may kalakihan pala ang bed na to kasi queen size ang pinagawa ko. Gusto ko pa sana yung king size, kaso pang queen size lang talaga ang kasya sa room namin. At ngayon, ikakabit na nga ni Papa itong headboard. And for the design, simple lang naman itong pinagawa ko. Wala nang kaarte-arte, just a plain headboard. Pero pinalagyan ko na lang ng dalawang drawers para may paglagyan pa kami ng mga gamit. At hindi ko na nga ito pinapinturahan, just a varnish lang. So, hindi naman makakompleto yung bed pag walang mattress o foam. So, ngayon, nandito kami sa Prince Hypermarket. Naghahanap kami ng murang foam na kaya lang sa budget namin. So, ito lang yung napili namin guys. Less than 3K lang ang price nito. Okay naman siya, hindi naman siya masyadong manipis. Kaya eto, inuwi at sinakay na namin dito sa aming e-bike. Ngayon, isa-set up na nga namin ito. May bata pa nga ditong sobrang excited. Plano ko pa naman sana bumili ng mattress online. Yung nagtitrend sana na mattress kaso hindi ko pa afford sa ngayon. Pero okay naman ito guys, maganda naman siya. Pero mas gaganda pa ito pag meron ng bedsheet. Kaya heto na, dumating na itong in-order ko na No Lukot Bedsheet. May kasama na pala itong dalawang pillowcase at bumili na din ako ng dalawang extra na 2 pillowcase. Bale, 4 pillowcase lahat. At ito na pala yung bedsheet guys. Garterized, embossed, No Lukot bedsheet. At spandex cotton naman ang tela nito. Ito kasi yung binili ko guys kasi sabi no gusot, no lukot kahit maglulundag ka pa. Well, titingnan natin ito mamaya kung totoo nga ba. At isinunod ko naman itong mga pillows guys. Wala pa nga kaming mga bagong pillows. Ito na lang muna sa ngayon. Anyway, naka-zipper na pala itong pillowcase guys. Yan, tapos ko na nga itong iset up itong beddings. Embossed pala ang design nito guys ha. Tingnan nyo, para siyang merong diamond design. At cream color naman yung pinili ko para hindi masyadong halata yung dumi. At heto na guys, itatry ko nang humiga dito. Kung legit pa talaga itong bedsheet na to na no gusot at no lukot. Mas maganda kasi talagang gumamit ng mga bedsheet na di basta-basta nalulukot agad. Para malesa naman yung trabaho natin kakaayos ng bed. Lalo na't pag may bata, hay nako, sobrang gulo talaga ng higaan. And as you can see, oh, nagligid-ligid na nga ako dyan. Muntik pa nga akong mahulog. Pero as you can see guys, hindi naman siya nalukot, diba? Hindi siya tulad ng ibang bedsheet na paghiga mo pa lang, ayun, wasak na. Madali lang din itong ayusin, stretchable pa, may allowance pa nga ito kasi manipis lang itong foam namin. So heto na guys yung bagong bed namin. Sobrang saya ko talaga, di ko akalain na magkakaroon ako ng ganito kagandang bed. At yung problema ko naman ngayon, baka matagal na akong bumangon. Huy! At saka pala, link ng bedsheet na sa yellow basket or sa comment section.